<clears throat> Shout out lang sa mga magnanakaw ng saging dyan ah. Tinanim ko tong saging na to, ninakaw nyo lang, mga putang ina kayo. Naiyawan ako dito sa panghawan, ninakaw nyo lang. Di ka marunong tumanom, aw. Putang ina mo. Ninakaw mo dito ang saging namin. Sana mabusog ka. Sana ma magkaroon ka ng sakit. Hoy, yung ninakaw mo na saging, ibili mo yun ng bigas. Huwag mo isugal kasi pag isugal mo yon, matatalo ka. Sabihin mo sa akin kung kailan mo ibabaligya ang saging mo. Kaya bibilihin ko yan. Ang tamad-tamad nyo, hindi kayo marunong tumanim. Hindi nyo pa pinutol ang puno. Bunga lang yung kinuha nyo. Putang ina kayo. Shout out sa'yo dyan, magnanakaw ka. Pag nakita kita, halikan kita ng sobra-sobra. Hello guys, ganito kami dito sa bukid. Kahit dito sa bukid, maraming magnanakaw ng saging. Hindi sila marunong magtanim. Siguro tuwing Huwebes o Linggo nila binibinta sa doon sa market oh. Hoy, shout out sa'yo magnanakaw. Pag nahuli kita, iwan ko na lang anong gagawin sa'yo. Sana maintindihan mo Tagalog ko ng tono Ilonggo. Shout out kita, kita dito sa vlog ko. Magnanakaw ka. Pag nahuli kita, puputulin ko yung paa mo. Hindi kayo marunong magtanim. Hindi nyo ba naisip na magtanim ay di biro? Kung alam nyo, pag nanakaw lang. Oh. Buti na lang hindi ito ninakaw, oh. Buti na lang natira pa yung saging dito. Hindi ninakaw, mga putang ina. Shout out yan sa magnanakaw. Sana mag-comment ka dito sa vlog ko. Kasi ang alam mo lang magnakaw, hindi ka marunong magtanim. Turo mo sa akin yung saan yung tinanim mo na saging at nanakawin ko rin para patas tayo. Sobra-sobra itong ginagawa mo sa akin, magnanakaw ka. Pagkatapos ng lahat ng pawis ko dito, nakawin mo lang sa akin. Huwag ka na magpahuli sa akin. Whew! Ang hirap ng buhay dito sa bukid.
Yung iba, nagnanakaw na lang, hindi marunong magtanim. Sana mabusog ka sa ninakaw mo na saging. Tangina mo. Kapitbahay ang perfect. Mag-comment ka lang dito sa vlog ko. Para malaman ko kung kailan ka ulit magnanakaw. Tangina mo, pag nakita kita, itakin kita. Oh, buti na lang ito pa yung natira, oh. Hindi ninakaw ng magnanakaw. Siguro. Oh. Oh, sa magnanakaw. Nili nilinisan ko na tong saging. Ayan, oh. Kita mo yan? Ayan. Yan, kita mo yan? Malinis na to. Oh, pwede mo nang nakawin sa susunod na linggo. Oh, malaki, oh. Nakawin mo dito. Huwag ka lang magpapahuli. Oh, nilinisan ko na para sa iyo. Ayan, kitang-kita mo dyan sa kamera. Sana makonsensya ka naman. At shout out ko pala sa magnanakaw. Sana lumaki yung tiyan niya. Nakakapagod dito maglinis. Nanakawin lang yung bunga. Oh, ito pa, oh. Ito pa pala magnanakaw. Ayan, nilinisan ko para makita mo ang mga malalaking bunga ng saging dito. Ayan, oh, kita mo yan? Yan. Nilinisan ko na para madali mong makita at madali mong nakawin. Yan talaga yung mga behavior ng Pinoy. Hindi marunong magtanim, magnakaw na lang.
Gusto nila madali. Alam nyo, walang madali sa buhay. Kailangan nating pagsikapan. Huwag tayo puro asa na lang. Sa simpleng saging na nakawin nyo pa. Ayun pala ninakaw yung saging namin, oh. Shout out sa'yo, magnanakaw. Magnanakaw ka. Sana lumaki yung tiyan mo. O sana lumaki din ang ulo mo at saka paa mo. Pati yung itlog mo. Pati yung hotdog mo. <laughs> Sana lumaki. Putang ina mo! Magnanakaw ka. Pag nakita kita, puputulin mo yung ari mo. Galit talaga ako sa mga magnanakaw. Kahit saging na lang nanakawin pa. Shout out sa'yo dyan. Kung sino ka man. O marami pa dito nanakawin, no? Sana makita mong vlog ko. Alam mo magnanakaw. Mahal na mahal kita. Kita mo yung ilog na yan. Malalim yan. Diyan kita lulunurin. Oh. Kita mo dito? Dito kita isasabit pag nahuli kita. Sama-sama mo. Hindi mo ako ginalang, ginalang pa kita. Pero hindi kita kilala. Pinutol mo lang yung bunga. Hindi mo pa pinutol yung puno. Sama-sama mo talaga. Gusto mo lang maghintay. Magtrabaho ka, magnanakaw. Ito pa yung mga bakas ng magnanakaw, oh. Pati yung tanim dito, tinapakan niya pa. Hello guys, ganito yung tamang pagsipi ng saging, oh. Kasi yung magnanakaw, shout out sa'yo magnanakaw, ganito yung tamang pagsipi ng saging. Huwag mong madaliin para hindi masugatan. Tulad ng boyfriend mo na minadali ka lang, sinugatan ka pa. Dahan-dahan Lang. Kasi pag first time, masusugatan ka niyan. Ayan. Kita nyo? Hindi dumudugo. Kasi dahan-dahan lang. Kasi pag first time, dudugo yan. Mga babae, dudugo yan. Yung puso nila, masasaktan, dudugo yan. Oh, kita mo yan? Magnanakaw ka. Ganito ang dapat na pagsipi ng saging. Huwag na puro nakaw ka lang. Dapat alam mo rin kung paano magtanim. Bawat linggo-linggo, nililinisan kong sagingan namin dito. Pero hinintay mo lang na wala ako at kukunin ang saging ko. Tulad din sa pag-ibig. Pag wala yung may-ari ng puso mo, kinukuha ng iba. Kaya mag-ingat ka. Baka yung puso mo, kunin ng iba. Ayan. Ito po. Baka gusto niyo mag-barter. Barter ng bigas po kasi wala kaming bigas. Ito yung buhay sa bukid. Ito po, kinain ng mga daga. Buti pang daga, di saging. Kami di asin. Shout out sa iyo, daga. Buti ka pa, kinain mo yung saging. Kami, yung kinakain namin, asin na lang sa bahay. Ganyan po ang buhay dito sa bukid. Dapat masipag ka na magtanim ng mga gulay, ng mga prutas. Ayan. Kita nyo? Pag hindi nyo nakita, bulag kayo. Narinig nyo? Pag hindi nyo narinig, gumamit kayo ng cotton buds. Ipasok na natin to guys sa sako. At dalhin na natin to sa supermarket. Este sa market lang po, public market. Ito po kasi kinain ng daga. Yung to, limang piso, limang piso na lang to.
Ito, iwan ko, pamimigay ko na lang. Ito para sa magnanakaw. Tirhan ko dito yung magnanakaw ah. Hindi ka marunong tumanim. Magtanim ka ng saging, huwag lang ng galit. Huwag kang manguha. Magtanim ka. Shout out sa'yo dyan. O, ayan. Tapos na tayo. O, dadalhin ko na to sa market at ibenta para makabili na po ng bigas. Kasi po, mahirap talagang buhay dito eh. Lalong lalo na na may COVID ngayon. Dapat magsikap tayo, magsipag tayo. Huwag tayo aasa sa iba. Gaya ng magnanakaw dito ng sagingan ko. Umaasa lang siya sa akin. Gaya din ng boyfriend mo, na asang-asa ka na mahal ka niya. Pero ang totoo hindi pala. Weh. Guys, halina kayo. Alis na tayo, papunta na tayo ng public market. Alright. Hello guys, tara na. Punta na tayo sa public market. Hirap. Hirap, hirap talaga dito. Oh, kita mo magnanakaw. Ay po yung nilakad ko para kumuha dito ng saging. Yan. Kita mo yan? Malalim na ilog to. Kaso lang matangkad ako. Ako, nagpapakahirap dito para makuha ng saging at ibenta ko. Ikaw magnanakaw ka, putang ina ka. <laughs> Hello po. Ito na po ako ngayon sa San Juanico Bridge. San Juanico Bridge yan. Ha? Dito ako dadaan. Ngayon, nandito na ako sa Samar mula akong Leyte.
<clears throat> Tayo po, mga dalawang kilometro na po yung nilakad ko para lang mabenta tong saging na to. Marami sana akong makuhang saging kaso ninakaw ng mga magnanakaw. Shout out sa'yo dyan. Pagod na pagod na ako sa kakalakad para lang magkapera. Shout out sa'yo dyan, magnanakaw. <clears throat> Mga uh, isang kilometro pa siguro papunta doon sa public market para maibenta ko na tong saging na kinuha ko. Kinuha ko to kasi amin to ha. Yung magnanakaw kinuha niya kasi hindi, hindi yun sa kanila. Si magnanakaw siya. Shout out yan ha. Grabe. Magnanakaw, sana maawa ka naman. Sa susunod, huwag mo nang nakawin yung mga saging doon. Putang ina mo.
A few moments later.
At last, nakarating na rin kami sa bahay namin para balutin na naman sa plastic yung saging. Marami kami sanang saging na nakuha kaso ninakaw ng magnanakaw. Salamat sa iyo, shout out yan sa magnanakaw. Oh, pagod.